Kumusta mga kasaliksik? Alam natin na ang mga ahas ay ang isa sa mga hayop na dapat nating layuan. Kaya mula sa makamandag na Philippine Cobra hanggang sa nakakakilabot na Eastern Green Mamba ay pag-usapan natin ang sampung mga ahas na magbibigay bangungot sa'yo. Kaya kung handa ka nang malaman ang mga ito, ay simulan na natin. Number ten. Philippine Cobra. Ang Philippine Cobra ay isang makamandag na ahas na matatagpuan sa Pilipinas. Mayroon itong maikling nguso, pabilog na mata, at malalaking butas ng ilong. Ang kamandag nito ay isang potent postsynaptic neurotoxin na pumipinsala sa mga ugat at maaaring magparalisa sa respiratory system sa pamamagitan ng pag-inhibit ng nerve signals sa neuromuscular junctions. Bagaman walang necrotizing o cardiotoxic components ang kamandag, mapanganib pa rin ito dahil kaya nitong magtalsik ng kamandag hanggang sampung talampakan. Kapag nakagat, maaaring makaranas ng matinding sakit ng ulo, pagkahilo, pagsusuka, pananakit ng tiyan, at hirap sa paghinga. Ayon sa isang pag-aaral noong labinsiyam na walumput walo, tatlumput walo sa tatlumput siyam na biktima ng kagat ay nakaranas ng neurotoxicity at labing siyam sa kanila ay nagkaroon ng complete respiratory failure, kung saan tatlo ay nakaranas ng apnea sa loob ng tatlumpung minuto at dalawa ang namatay bago makarating sa ospital. Number nine. Common Death Adder. Ang Common Death Adder, isa sa pinakanakakalason na ahas sa mundo, ay nanganganib dahil sa pagkalat ng invasive cane toads sa Australia. Mayroon itong malapad at tatsulok na ulo at makulay na katawan na may pulang, kayumanggi at itim na guhit. Kilala ito sa malalaking pangil at kamandag na pwedeng pumatay sa loob ng anim na oras. Nasa panganib ang tirahan ng Death Adder. Ang mga batang ahas ay nagiging biktima ng cane toads, habang ang matatandang ahas naman ay maaaring mamatay mula sa lason ng balat ng mga ito. Solitaryo at nocturnal, kadalasan silang nagtatago sa lupa o sa mga dahon. Ang kanilang estratehiya sa panghuhuli ay kakaiba. Ginagamit nila ang kanilang buntot na mukhang uod bilang pain upang makaakit ng biktima. Kapag lumapit ang biktima, mabilis silang kumakagat at nag-i-inject ng kamandag bago kainin ang biktima. Number eight. Krait Dubois Sea Snake.
Ang Australia ay madalas na sinasabing may pinakamaraming venomous animals, ngunit hindi ito lubos na totoo. Mas maraming venomous species ang Mexico na may thirty percent higit kaysa Brazil. Bagamat Australia ay tahanan ng mga delikadong venomous creatures sa lupa, ilog at dagat, walang ligtas na lugar. Isa sa mga pinakadelikadong ahas sa Australia ay ang Dubois Sea Snake, na may pinakamatinding venom sa lahat ng sea snakes. Sinusukat ito ng mga researchers gamit ang L D fifty na nagpapakita kung gaano ka-lethal ang venom. Sa kabila ng pagiging delikado, bihira itong magdulot ng kamatayan. Mula nineteen thirties, isang tao lang ang namatay dahil sa sea snake bite sa Australia. Ipinapakita nito na kahit gaano pa kamatindi ang venom, hindi palaging nagreresulta ito sa panganib sa buhay ng tao. Number seven. Beaked Sea Snake. Aktibo araw at gabi ang beaked sea snakes, kayang sumisid ng hanggang tatlong daang tatlumpung talampakan at manatili sa ilalim ng tubig ng limang oras. Kilala sila sa kanilang venomous at aggressive nature na nagdudulot ng fatal sea snake bites. Ang kanilang venom ay may potent neurotoxins at mitotoxins, kung saan kahit maliit na halaga nito ay nakamamatay. Nabubuhay sa iba't ibang bahagi ng mundo, ang beaked sea snakes ay nanganganak ng buhay na anak, madalas sa liters na tatlumpu o higit pa. Ang pangunahing banta sa kanilang species ay polusyon, aksidenteng pagkakahuli, at panghuhuli para sa kanilang venom at balat. Number six. Yellow-bellied Sea Snakes. Matatagpuan ang yellow-bellied sea snakes sa maiinit na karagatan maliban sa Atlantic. Sila ay venomous at madaling makilala dahil sa kanilang dalawang tonong kulay, dilaw na tiyan at kayumangging likod. Ang balat nila ay may kakayahang mag-absorb ng oxygen na nagtatagpo ng hanggang thirty-three percent ng kanilang respiratory needs. Ang mga ahas na ito ay mahusay na nakaangkop sa buhay sa dagat. Mayroon silang paddle-like na buntot, horizontally compressed na katawan, valved nostrils, at espesyal na selyo sa bibig para hindi makapasok ang tubig. Mayroon din silang salt gland sa panga, ngunit tanging fresh water lang ang iniinom nila. Number five. Tiger Snake. Mula two thousand five hanggang two thousand fifteen, labing pitong porsyento ng kumpirmadong pagkamatay dahil sa snake bites sa Australia ay sanhi ng tiger snakes. Sa isandaan at labing siyam na kaso, apat ang fatal.
Ang venom ng tiger snakes ay may halong neurotoxins, coagulants, hemolysins, at mitotoxins na nagdudulot ng pananakit, pamamanhid, pagpapawis, at posibleng paralysis. Ang agarang paglalagay ng pressure bandage at splint ay epektibong paraan upang mapabagal ang pagkalat ng venom. Bumaba ang mga fatal na kaso simula nang maging mas accessible ang anti-venom. Pangalawa ang tiger snakes sa brown snakes sa ranggo ng pinakadelikadong ahas sa Australia. Number four. Many-banded krait. Ang many-banded krait ay isang medium to large na ahas na may payat at patag na katawan. Kadalasang solitary at nocturnal, lumalabas lamang sila tuwing gabi. Kahit mahiyain, mabilis silang umatake kapag nababanta. Ang kamandag nila ay may neurotoxins na nakakaapekto sa komunikasyon ng nerve cells. Tuwing mating season ng Agosto at Setyembre, nangingitlog sila ng tatlo hanggang labinlimang itlog, minsan umaabot ng dalawampu, at karaniwang napipisa ang mga itlog pagkalipas ng anim na linggo. Sa kasamaang palad, ang many-banded krait ay nasa panganib dahil sa habitat loss at overharvesting para sa medisina. Bukod dito, naapektuhan din sila ng pagkasira ng kanilang natural na tirahan at panghuhuli para sa traditional medicine. Number three. Eastern Diamondback Rattlesnake. Ang Eastern Diamondback Rattlesnake ay matatagpuan sa southeastern U S, mula sa southeastern North Carolina, pababa sa Atlantic Coast hanggang Florida Keys at Gulf Coast, papuntang southeastern Louisiana. Sa panahon ng tagtuyot, nakikita sila sa wet prairies, swamp forests, at salt marshes, ngunit karaniwan silang nasa longleaf pine at turkey oak habitats, sand hills, at coastal maritime hammocks. Kinilala bilang pinaka-venomous na ahas sa North America, ang Eastern Diamondback ay malaki at makapangyarihan, pero hindi agresibo. Ang venom nito ay naglalaman ng crotalase enzyme na nagpapabuo ng fibrinogen. Bagaman bihira ang seryosong pagdurugo, ang venom ay may peptide na maaaring magdulot ng nerve-muscle communication block at posibleng heart failure. Ang pagkain nila ay karaniwang maliliit na mammals tulad ng rabbits at rice rats, pati na rin ang mga ibon at malalaking insekto. Number two. Boomslang.
Ang boomslangs ay may malakas na venom na hinahatid gamit ang malalaking fangs sa likod ng kanilang panga. Ang hemotoxin na taglay nito ay nagpapahirap sa blood clotting na nagdudulot ng internal at external bleeding, pati na rin sa utak at muscles. Maaaring makaranas ng pananakit ng ulo, pagsusuka, pagkahilo, at mental confusion ang mga biktima. Na-develop noong nineteen forties ang anti-venom para sa boomslang bites at epektibong ginagawa ng South African vaccine producers. Kapag hindi naibigay ang anti-venom sa loob ng dalawampu't apat hanggang apatnapu't walong oras, maaaring kailanganin ang buong blood transfusion para sa biktima. Number one. Eastern Green Mamba. Ang Eastern Green Mamba, isang venomous snake, ay matatagpuan sa baybayin ng Southern East Africa. Una itong nailarawan ng Scottish zoologist na si Andrew Smith noong eighteen forty-nine. Madalang itong makita dahil sa kanilang tree-dwelling lifestyle at green coloration na nagsisilbing camouflage. Hindi katulad ng karamihan sa mga elapid snakes, palihim itong sumusugod sa kanilang biktima katulad ng mga vipers. Bagamat ang venom nito ang pinaka-hindi toxic sa tatlong uri ng green mambas, ito ay nananatiling highly potent. Iniiwasan ng ahas na ito ang pakikipag-ugnayan sa tao, ngunit nagiging mas agresibo tuwing breeding season mula Setyembre hanggang Pebrero. Ang kagat nito ay maaaring magdulot ng matinding sakit, pamamaga, necrosis, at systemic symptoms gaya ng pagduduwal, pagkahilo, hirap sa paghinga, at hindi regular na tibok ng puso. Karaniwan silang kumakain ng mga ibon, itlog ng ibon, paniki, at maliliit na hayop pati na mga tree-dwelling lizards.